Ano, hinabol ka ba ng manok? Neng? Ha? Asan na yung anak mo? Pinadidi mo na. Ha? Neng? Pinadidi mo na anak mo. <laughs> Takbo. Hinabol ng may anak na manok. Ano ka? <laughs> Takot siya. Takbo. Hmm, lumilipad ang kaaway mo. <laughs> Hmm. Si Tigring pusa. Hmm. Hmm, pinanghina yata yung pusa. Pagtakbo. <laughs> Lumilipad-lipad sa balugbog na yung manok eh.